On a scale of 1 to 10, 10 being the highest, gaano kasarap ang pagkain sa karinderya? Go.
9.
Anong isinusuot mo ang mabilis lumuwang?
Pants.
Document o papeles na kailangan ng magpapakasal.
Marriage certificate.
Karaniwang naaamoy sa loob ng isang pet shop.
Dog.
Magkano willing mong gastusin para sa t-shirt?
200.
Okay. Let's go, Aki. So, on a scale of 1 to 10, gaano kasarap ang pagkain sa karinderya? Sabi mo ay 9, ang sabi ng survey. Ano isinusuot mo ang mabilis lumuwang? Pants. Ang sabi ng survey sa pants ay, meron, may pants. Document o papeles na kailangan na magpakasal, na magpapakasal, marriage certificate. Survey? Oh, meron naman, meron naman. Karaniwang naaamoy sa loob ng isang pet shop. Sabi mo ay dog. Yung amoy nila, amoy hayop, di ba? Ang sabi ng survey? Yan, very good. Magkano willing mong gastusin para sa isang t-shirt? Ang sabi mo ay 200. Ang sabi ng survey? 61. Good start, good start. Okay. Aki, balik na tayo. Let's welcome back Sia. Hi, Sia.
Hello.
Before we start, may mga gusto ko pang batiin ng mga nanonood, di ba, friends, for family members.
Hello to our Amber. Some of my family and friends are also here.
Oh, they're there. Great. Good luck sa'yo, okay? Si Aki, she got 61 points.
Okay.
Okay, so it means you need 139 more. Kayang-kaya mo yan. At this point, makikita na po ng mga viewers ang sagot ni Aki. Give me 25 seconds on the clock. On a scale of 1 to 10, 10 being the highest, gaano kasarap ang pagkain sa karinderya? Go.
8.
Anong isinusuot mo ang mabilis lumuwang?
Damit.
Anong damit? Be specific.
T-shirt.
Document o papeles na kailangan ng magpapakasal.
Birth certificate.
Karaniwang naaamoy sa isang pet shop.
Dumi.
Magkano ang willing mong gastusin para sa isang t-shirt? Pag bibili ka t-shirt, magkano willing mo gastusin?
300.
Let's go, Sia! Come on! 139 points. Grabe naman yung hahabulin mo. <laughs> 139. Pero sa tingin ko,
Kaya, kaya, kaya.
kayang-kaya naman siguro to.
Kaya.
Ito, unahin natin ha. Gaano kasarap ang pagkain sa karinderya? Sabi mo, 8. Ang sabi ng survey natin dyan, alam mo kung ano? 11. Ang top answer ay 5. Anong isinusuot mo ang mabilis lumuwang? Sabi mo, t-shirt. Ang sabi ng survey, that is the top answer. 95 to go. Document o papeles na kailangan ng magpapakasal. Sabi mo, birth certificate. Ang sabi ng survey, that is the top answer. 40 to go. Karaniwang naamoy sa isang pet shop. Sabi mo, dumi. Ang sabi ng survey, top answer na naman.
One more to go. 9 points away. Magkano willing mong gastusin para sa isang t-shirt? Sabi mo 300. Ang sabi ng survey, top answer! Top answer! Woo! <laughs>